Naghain naman ng motion for reconsideration ng isang abogado sa Korte Suprema na busisiin ang umano'y hindi makatarungang kontrata sa South Luzon Expressway. Nagbabalik si Benedict Galazan.
Hiniling ni Atty. Ernesto Francisco Jr. sa Korte Suprema na muling pag-isipan ang nauna nitong desisyon na nagpapahintulot sa pamahalaan na magtaas ng singil sa mga pangunahing lansangan patungong Timog at Hilagang Luzon. Hiniling nito na busisiin muna ang buong transaksyon ng gobyerno at foreign investor bago ipatupad ang nasabing toll hike, partikular na sa South Luzon Expressway. Ayon sa abogado, taong 2006 na isara ang kontrata sa bansang Malaysia na apat na toll roads mula Alabang hanggang Lucena sa halagang mahigit 8 bilyong piso. Subalit noong 2008 naging 11 billion pesos na ang halaga para lamang sa tatlong toll roads mula Alabang hanggang Santo Tomas, Batangas.
At nananawagan kami sa Supreme Court na dapat pag-aralang mabuti itong mga kontratang ito dahil ito ay magpapahirap sa mga taong bayan for the next 50 years.
Ayon din umano sa mga investor dito, kayang bawiin ang lahat ng mga ginastos sa naturang proyekto sa loob lamang ng 6 na taon. Nangangahulugan umano ito na pagkatapos ng 6 na taon ay puro kita na lang para sa mga investor ang makukuha nila.
Ibig sabihin, for the next 24 years at sa extension nito na 30 years, kita na lamang yan. Every 2 years, tataas, and yet lahat yan ay kita na pupunta sa Malaysian investor. Ito ay hindi makatarungan.
Dapat din umanong busisiin ng mataas na hukuman ang isa sa mga probisyon sa kontrata na nagsasaad ng automatic toll rate adjustment formula dahil lugi umano ang pamahalaan sa naturang probisyon.
Nandun sa kontrata, nakalagay doon, dapat ang kikitain ng investor ay constant, no? Kahit bumaba, kahit tumaas ang value ng peso, kahit mababa yung inflation, kahit yung ibang factors ay paborable, yun, yun at yun pa rin ang kikitain ng mga investors. Hindi tama yan.
Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.